Hayaan mo siya. Sige, oh.
O, arrange.
Tapat mo. Oh, sige.
Lahat na laki tapat mo dyan sa may ano.
Sige, tapat mo. Oh, sige pa. Ikaw na maglagay. Sige, lagay mo. Oh, go. Sige, lagay mo lahat.
Dadyo ako mo doon.
Oh, sige, dali.
Ay, sorry.
Sige, anak, lagay mo isa-isa. Ayan pa, nasa tapat mo pa. Lagay mo. Oh, sige. Okay.
Ito pa, dito pa. Ayan pa dito.
Okay, ano pa? Yung pandalawa. Oh, and then another one. Ah, sige, okay lang yan. Oh. Okay? Tita Lisa, meron ba? Mojo.
Mojo. Natapatan niya yung Mojo.
Wala, Mojo lang.
Mojo! Yay!
Sige, lagay mo.
Sis, kaninang phone to? Taga-Hoa daw eh. Hoa?
Okay, kaya mo yan. Sige.
Hindi nga na nito net.
Cellphone ako.
Kay Tonet to.
Cellphone ako.
Si Tonet ang
Cellphone ang wawala.
Saan? Si Tonet ang nag-iwan. Ay, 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 ay!
Sige, ligpit si Tonet.
Madaya! Madaya kayo! Madaya kayo, ha? No cheating! Ang dami kong CCTV! Si Shitaro, Japanese ko na lang para alam niya.
Ay!
Sunod!
Naku, walang tumama.
Wala.
Ay, ay, walang tama!
Wala to, mama.
O, arrange mo na, arrange mo na.
Ay, come on.
Arrange mo na.
Saan nilagay yan?
Arrange mo na.
Okay. Gusto ko dyan ay. Sa mga white.
Sige, hapunin mo.
Diyan, diyan, diyan.
Sige, go!
First to the power of 10. Ah, go. Alin saan mo ilalagay? Go.
Sige, sige, lagay mo na.
Ay, lagay mo na.
Sige, lagay.
Yan, sige, sige, lagay mo dito. Saan mo doon? Yan, sige. Yan.
Lumayo ka nga! Lumayo ka! Ilayo niyo nga itong nanay!
Ay, anak niya. Go!
Hindi! Hindi! Ay, ang daya!
Go, sa tabi! Malis kayo.
Wala, walang, wala.
Sa tabi ng Yan!
Sige, mamaya kayo din. Kayo din. Bahala kayo.
Hindi ako mag-cheating.
Sige, mamaya wala din kayo. Bahala kayo.
Sige, gusto niyo matalo sila. Wala kayong premyo mamaya.
Oo.
Hindi, mali, mali.
Sige na, anak.
Go, Nana! Kaya mo yan!
Dali, sige.
10, 9, 8!
Sige na, go, go.
Para ka nagbabasa.
Sige, anak, sige na.
Gitna! Nana, gitna!
Huwag kayo nadadaya.
Walang nag-cheat, ha?
Yan, kahit saan yan. Kahit saan.
Hindi uso sa pastry yan, ha?
Go na.
Oh, sige, another three pa. More, more pa, oh. How about two?
Mali-mali ba? Yay!
Ay, hindi.
Ay, dalawa.
Cellphone ng Hoa yun.
Wala na.
Oh, ilan, ilan? Sige, sige.
Yan, tama!
Sige, go, go.
Yan, yan! Yan, yan! Yan! Tigilan nyo nga!
Sige na, game.
Oh, daya, wag Tigilan kasi! Silang nakikinig.
Dali na, sige na, kahit ano na, kahit ano pa.
Di ba siya sure? Walang pa isa sa dulo.
Sige, lagay lang, lagay. Yan, oh, go.
Yan, galing niya nga yun. Ay! Dapat sa kabila. Sa kanan dapat eh.
Soy! Din mamaya, hindi rin kayo tuturuan. Sige.
Ay, sayang, nagkabaliktad.
Okay lang yan. Kasi ang usapan natin, isa-isa lang eh. Biglang naging ano eh. Naku. O, sabagay, ilan na lang, konti na lang.
Wala titingin.
Layo.
Pag natalo ka, hindi ka makaswimming.
Yun.
Punta na kayo doon. Punta na kayo doon. Yun, doon na. Ay, di ka kaya. Mati!
Sige, pakiramdaman mo anak, pakiramdaman mo yung color, pakiramdaman mo. May ganyan eh, ang galing ng telekinesis ng bata, oh.
Naku.
Anen.
Naku.
Anen.
Mm.
Mama, ikaw muna. Ang bawal ko ng palayo.
Alis dyan, bebe. Dito kayo, dito, dito, dito kayo.
Ay, ayan.
Ang galing mo talaga sa pagkain, no?
Sige, anak, pakiramdaman mo. Pakiramdaman mo yung kulay.
Oh, iyak na naman. Na, na, na. Go, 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 go.
Sige na, go, go, go.
Sige, sige.
Go, go, go.
Dito, pero.
Yan, sige. Bili mo, biling Roblox.
Diba?
Ayan.
Oh, sige, okay lang yan.
Yeah, dali. Sure?
Go.
Anthony na ano ni Mina. Sigurado ka?
Sa dulo. Yan, sige.
Oh.
Galing niya eh.
Dito, maglagay ka dito, maglagay ka dito. Yan, ayan pa. Yan siya, kami yan ah. Kahit saan dyan.
Kahit saan.
Hindi makatiis ang nanay. Dito pa, oh, dito pa.
Hindi ako kasi sila. Ano, Tita Lisa? Kanina pa kanina na ano ah. Mamaya kunin mo yung royal.
Sige na, dalawa pa. May dalawa pa. Oh, yung one, isa pa.
Last, last, last. Okay. How many? Diyan talaga ako bilib sa'yo talaga. Apat.
Dami.
O, saan ba to? Ba't kasi ang dami kong barya dito?
Jackpot. Ilan? Konti na lang eh.
Let, isa, dalawa,
Ah.
Galing!
tatlo, apat.
Galing.
Ang galing!
Yo!
Rumble!
I-rumble mo!
Isa. Lang.
Sabi ko sa'yo.
Mahirap din pala itong larong to.
Oo.
Huhulaan mo.
Huwag na, kabisado nila eh. Kabisado nila yan. Titingnan na. Titinda sila, alam niyo na.